Hi guys! Good evening! So for today's video ay maghuhugas tayo ng plato and ang twist ay tutulungan tayo ni Clark. Yes guys, tutulungan tayo ni Clark. Alam nyo ba guys na natutuwa ako kay Clark kasi 3 years old pa lang siya pero madalas niyang sinasabi sa akin na, "Mami, tulungan kita maghugas ng plato. Mami, ako ang maghugas ng plato." And sobrang natutuwa talaga ako sa ugali na yun ni Clark kahit na medyo minsan makulit siya. Meron talaga siyang ugali na gusto niyang tumulong. And dahil nga gusto niya, ay pagbibigyan natin siya. Actually guys, hindi naman ito yung first time. Nakaraan, naturuan ko na rin siya. And then, uulitin na lang ulit namin ngayon. So, yun guys, samahan nyo kami maghugas ng plato. Kita nyo naman, feel na feel yan ni Clark. Tapos, tinatanong niya talaga yan ako guys kung ano yung susunod, kung paano niya kukuskusin. And natutuwa ako kasi kung paano ko tinuturo is nakukuha niya. O, kita nyo naman, 'di ba? O guys, 3 years old lang yan ha. Sana lang talaga ay madala ni Clark to hanggang sa paglaki niya, 'di ba? Kaya tuturuan talaga natin siya ng mga magagaan lang na gawain, yung mga pwede siyang tumulong para paglaki niya, alam niya yung gagawin niya, 'di ba? Tuwang-tuwa siya sa part na yan guys kasi nasabunan niya daw yung tagayan ni Tartart. Alam niyo ba na sobrang love ni Clark si Tartart? Kaya yan, masayang masaya yan siya kapag nauutusan siya ni Tartart or may mga nagagawa siya na alam niyang para yun kay Tartart. And kung nagtataka kayo kung sino si Tartart, yung tinutukoy kong Tartart is si asawa. Tartart yung tawag ni Clark sa kanya or yung nakasanayang tawag ni Clark. Kasi yun talaga yung tawagan namin ni asawa. And yun, mula nung baby siya, Tartart na yung tawag niya hanggang ngayon na 3 years old siya.
Natutuwa talaga ako sa pagsabon ni Clark, guys. Kasi kuhang-kuha niya kung paano ko tinuro na ikuskos, kung saan niya dapat kuskusin. Nakaka-happy lang kasi ang bilis niyang turuan kapag mga ganitong bagay. Kasi nga gustong-gusto niya talaga to eh. Kaya siguro ang bilis niyang matuto. Ay, nako, mga ilang taon lang, hindi na ako maghuhugas ng plato. Meron na akong tagahugas ng plato. Mama Nicole, ano na? Kung mapapansin nyo guys, is nagsasalita siya. Kinakausap ko kasi siya, sabi ko sa kanya, very good kasi marunong na siya. Para pag malaki na siya, siya na yung maghuhugas ng plato pag magkasama na sila ni mama niya. Tapos tinatanong niya ako agad guys kung bakit, saan ka magpunta? <laughs> Sabi ko, magkasama kami ni Tartart, kayo na ni mama magkasama. Sabi niya, hindi, sasama ka sa amin, sama kayo sa amin ni mama. Natatawa na lang talaga ako sa kanya kasi kada talaga sasabihin ko na uuwi siya kay mama niya, lagi niyang sinasabi na isasama niya daw ako. Hay nako, aywan ko sa'yo Clark. Lagi mong pinapasakit yung ulo ko pero aaminin ko, napapasaya mo rin talaga ako. And sobrang kontento na ni Mami sa love na natatanggap ni Mami galing sa'yo. And syempre, galing na rin kay Ate Faith and kay Curly. Sobrang mahal na mahal ko kayo. Pero aaminin ko din talaga, hindi ko talaga kayang pagsama-sama kayo tapos ako lang mag-isa yung bantay. Nako talaga. Ang sakit sa ulo. Pero don't get me wrong ah, mahal ko kayo. Pero talagang ayoko talaga na magkakasama kayo tapos ako lang yung mag-aalaga. Hindi talaga kaya ng powers ni Mami. So yan na nga, natapos na kami maghugas ng plato. And pupunasan ko na lang yan mamaya si Clark dahil nabasa siya. Ganun naman talaga, kaya gabi ko siya pinapahugas ng plato. Kapag gusto niya akong tulungan na maghugas, sabi ko gabi na lang. Kasi nga pag gabi, pupunasan ko siya, kaya okay lang na mabasa siya, di ba? So yan, lilinisin lang natin to. And then yan, dito ko na tinatapos yung vlog. Hope you like this video guys. Please like, share, and subscribe.